Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon pupunta tayo ng St. Mary Magdalene para mag-update dun sa mga talipapa. No, kung kumusta na sila. So ngayon tayo nandito na tayo sa loob sa may tapat ng school. Oh. Ayun yung ito, multipurpose hall pala yun. Okay? So, may music. Okay, so ayan, yung main road ng ano to, Balay. <laughs> Yung mga pulang bahay na yan, St. Mary Magdalene yan. Ano nga pa? Ay, ito pala sa kabila, Caridad nga pala to. Oo, tama. Actually, parang nakalimutan ko na. Basta, ayun yung entrance. Linggo ngayon, kaya sigurado maraming tao ngayon dito. Oy, shout out to sa inyo. <laughs> Salamat. <laughs> Hindi ko alam. May mga bakeryhan na, may hardware. Tapos, so ayan o, pagdating nyo dito sa sentro, makikita nyo na ito yung mga establishmento na yan. So dito na kasi nakaano yung mga, tawag dito, yung mga stall, no? Yung mga nagtitinda. So yun, paggawaan ng cellphone, etc. Kung ano man yun. Pagdating natin doon sa loob, doon may mabibilan tayong mga isda, kung ano-ano, pag-ulam. So basta kung ano yung pangangailangan natin sa bahay natin. At nakakatuwa din, napansin din natin dito na inayos na talaga nung kalsada rito. Itong may humps na to. Kasi mga nakaraan, sira ito pati doon. Talagang pagka nadaan ka dito, eh, mapapahinto ka talaga dahil napakalalim na ng sira nung kalsada. So ngayon ayos na, oh, makikita nyo. Oh. Nagawa na at shout out kila Kapitan Lito Katibayan at kay Konse Roy Katibayan sa pag-initiate nila na pag-ayos nitong kalsada dito sa may St. Mary Magdalene. At yun, makikita nyo, nadadaanan na ng maayos yung kalsada. At dito rin merong terminal ng tricycle. So yun, oh. Kaya kung dito ka nakatira, dito yung terminal ng tricycle, may terminal din doon sa main entrance, papasok rito. At yun, nakakatuwa dahil maayos na yung kalsada, so hindi na lubak-lubak talaga.
Oh, ito na yung kalsada, hindi na sira-sira. Pantay na, masarap na dumaan. Dati-dati, kaso nga lang, may mga music. Patayin muna natin. O, ito yung sitwasyon ngayon dito. Meron ng lutuhan dito. Makataya nga mamaya, baka swertein tayo. Tumama, makikita nyo yun. Hapon ngayon eh. Kaya napakadaming tao ngayon. Makikita natin na ang dami na ninyong mabibili dito. So pagkahapon lang naman, ganito yung sitwasyon dito. Ayan, oh. Kung gusto nyong mamili, pumunta lang kayo dito sa balay, dito sa may St. Mary Magdalene. At pwede kayong mamili. So tuwing hapon ito, ganito karami naglalatag. Pero meron namang tinitinda na sa umaga. At doon sa kabila, oh. Hanggang hapon, hanggang gabi. At ayos yung mga gulong ng bike. So, sari-sari, bahala na kayo kung anong gusto ninyo. Ay, ang daming music. Sana hindi naririnig. Mas gumaganda na ngayon ito rito. Mas nagiging professional na yung dating kasi oy, <laughs> shout out doon sa mga bata. <laughs> Ginagawan na nila ng parang stool. Yung mga gilid-gilid kung dati-rati eh, tawag dito, latag-latag lang, walang bubong. So trapal-trapal ngayon, pinaayos na talaga nila ng maayos yung mga pinagtitindahan nila. So sari-sari, bahala kayo kung anong pwede ninyong bilhin. Ayan. Pagkahapon, ganito yung sitwasyon dito. Pagka umaga, wala masyado. Pero may mga nagtitinda pa rin, mga katulad na no, mga grocery. So, as is na sila dyan. Pero yung mga naglalatag, ayun yung pagdadating ng hapon. Mas maraming tao dito pagkahapon. Parang piyesta. Ayan oh, naglalakad. Para sa akin, maganda rin ito. <laughs> Ayun. Shout out kay Kuya. Sa lechon ng manok, pwede na rin.
Dami na, oh, halos kumpleto na eh. Kaya pagka gusto nyo mamalengke, sa hapon na lang kayo pupunta rito. Makakapamalengke na talaga kayo. Yung sa pangangailangan, yung pang-ulam, kung ano pa man. Pwede na. Paghapon lang, pero pagka umaga, although meron naman na nagtitinda. So, meron na rin shop dito sa ano, motor parts, oh. Hanggang dun lang sa kanto na yun, oh. Doon na mga nagtitinda yung para mga isda, karne. Diyan sa may mga tricycle na yan na nakatumpok na yan. O dito sa dinaanan natin, ito sari-sari. Ito yun, mga gulay, paninda, damit, ukay-ukay. So makakapamili tayo. At ayos na rin yun kasi parang ayan na, stall na o ganyan na oh. Diba? Ganda na. Ayan, bibili tayo ng kamuting kahoy.
Ano? 85 po dito.
Eh, balak ako sa
Ano bang gagawin?
Ay, ikaw sasabi mo eh. Ano ba gagawin natin?
Ikaw magkukot.
Oo. Dahil may kamuting kahoy, may kamuti, may pakwan, may pinya. So, ayan. Meron din Indian Mango doon. So, pagdadating ng hapon, pupunta lang kayo dito. At ito na yung sitwasyon dito sa may St. Mary Magdalene pagdadating ng hapon. Okay, so ayan oh. Kung gusto niyo nang bumili ng lechon manok, meron na rin dito. At meron din akong napansin, no, nakakatuwa dahil meron na rin, magkakaroon na rin ng street light dito. Kikita nyo ito, oh. Kasi pagkagabi, eh, madilim rito. Ngayon, meron ng street light ito. Ikakabit na lang nila yan, oh. Ayos na, kunti na lang. So, bukas makalawa, sa susunod na update natin dito sa may St. Mary Magdalene, baka nakatayo na itong street light nila. At yun, may ukay-ukay din, tig 50 pesos yung sombrero. Pwede talaga kayong gumala dito mamili pagdadating ng hapon. So, mas marami kasing nagtitinda pagkahapon dito. Ay, makikita nyo, oh.
Nakabili din tayo ng kamuting kahoy, oh. <laughs> Gawin natin itong, ano ba tawag doon? Cassava cake. Lakad-lakad lang kayo dito. Parang hindi pa ganun kadami ng tao ngayon dito. Pagka ibang araw ng linggo, ibang araw ng linggo, ano ba yun? Basta yung ibang mga linggo, napakadaming tao dito, parang piyesta ngayon. Siguro dahil maaga pa. Kaya hindi pa ganun kadami yung tao. Marami tayong dinaanan doon na ano, may mga sounds. Sigurado. Ano ba yung kasama natin? Laging nawawala yung kasama natin. So, nakikita niyo yan, oh. Napakalapad ditong kalsada nito. Parang pagkawari ko, 4 lane ito. So, dalawang sasakyan. Pero, kaya saktong-sakto para sa mangyayari, gagawin talagang official na, parang official na rin talaga <laughs> siya yan, oh. Ito, no, guys, tingin ko, hindi na paalisin yan, no? Na sa pagtitinda. Ayan, may nakita tayo magandang pinya dito. Tingnan natin. Ayun, nagtitinda sila ate ng saging, dyan, mango puso.
Ayun po, ah, sa inyo ba yun? Opo.
Oh, yun ba? Magkano te yung pinya nyo, te?
50, 80, 90.
Saan yung 50 nyo, te? Ito? Isa lang. Ate, kasama ko sa video ko, te, ha? So, ayan, bibili tayo ng ano. Kung bibili kayo ng pinya dito kay ate, matamis daw, sabi niya. <laughs> Ayan.
Tatay, pili ka nga, ayan na.
Ay, si tatay pala, tay. Kasama ko si video. Sila tatay yung mga nagtitinda. Isa lang, tay. Eh, oo.
Ayan, nagre-reels si kuya.
Ayan.
Wala, tay.
Meron din pa pala dun sa kabila, oh. Ah, halos, ano na pala yung mga poste na ng ano, oh. Tawag dito. Sige, tay, kung okay na po yun, tanggalin na lang tayo yung ano, parang tawag dito. Sabi ni tatay,
Ayun, may patikim kami ron, no?
pag maasim daw, ibabalik daw natin.
Kuya, ayun, oh, tikman niyo. Ayun, meron
<laughs> Sige. Oo. Sige, tay. Salamat. So, nakapamili na tayo. Oh.
Magkano?
Kanya-kanya ng paayos, oh. Kanya-kanya ng paggawa para sa business kasi ito na yung sentro ng pamilihan talaga dito. So, ukay-ukay. You know. Bukas makalawa, bubuksan na rin yan.
Eh, dami, oh. Nakakatuwa, no? Kasi yung mga facilities, yung mga, kumbaga, basic needs, halos napoprovide na dito. Diba? Tulad dito sa pamilihan dito. Hindi ka na lalayo, hindi ka na pupunta sa palengke. Makakapamili ka na rito kung anong kailangan mo sa pagkain. Kikita nyo rin isa, oh, kaya parang tinataasan na yung likod ng bahay. Diba? Taya kami ng lotto, baka manalo kami sa lotto. Okay, so yun, saludo tayo kay Kapitan at pinaayos na nila itong kalsada rito sa may St. Mary Magdalene, no? So nakakatuwa dahil sa pag-initiate nila, naging maayos na yung daan. Ayan, no? Ganda na, di ba? So hindi mo na kailangan, hindi ka na maiilang. <laughs> Pagdadaan mo dito, eh, malulubak ka ng husto. Dati kasi ang lalim din ng butas na to dito eh. So ngayon napakaganda na, oh. Ayos na ayos na. At may music nga lang. Hindi ko alam, sana hindi naririnig dito sa video natin. Saludo tayo kay Kapitan Lito Katibayan sa pag-aayos nila nitong kalsada rito sa may St. Mary Magdalene. At siyempre kay Konsehal Roy Katibayan dahil talagang pinagawa nila at pinaayos nila itong kalsada dito. Kundi dahil sa kanila, eh, tingin ko, lubak pa ito dito sa may kalsada na to, hindi madadaanan pa ng mga ayos. Kaya saludo tayo sa kanilang effort na gawin na, ipasemento na itong kalsada rito. Okay.